Officially open na ang G Studios ni Sarah Geronimo at Matteo Guidecilli ngayong araw. Ito ay pagkatapos maging successful ang kanilang grand launch kahapon, na dinaluhan ng mga big stars, at mga malapit sa kanilang buhay. Sa katunayan, kasabay ng grand opening nila ngayon ay magpe-perform naman mamayang gabi si Sarah, at dahil doon ay excited na excited naman ang kanyang mga tagahanga na makita ulit siyang mag-perform sa mismong studio na itinayo nila. Todo support naman ang mga ito ay present na present pa sila. Grabe pala ang abala ng power couple ngayon na si Sarah Geronimo at Matteo Guidecilli sa kani-kanyang mga trabaho. Sa katunayan, ang mag-asawa ay negosyo minsan ang pinaglalaanan ng kanilang mga oras. Pero marami sa kanilang kaibigan, kamag-anak, maging ng kanilang mga tagahanga ang nagtatanong kung handa na nga ba ang mga itong bumuo ng pagkakaroon ng anak. Sagot naman ni Matteo ay, sana, sana ipag-pray nyo. Sana Dragon Baby. Ang ibig sabihin lang ni Matteo sa Dragon Baby ay Year of the Dragon, Year of the Dragon kasi ang year two thousand twenty-three, ayon mismo ito sa Chinese horoscope. Habang si Sarah naman ay ngumingiti lamang sa kanyang tabi at sinabing in God's will. At sabay tawa naman ito, kaya naman tinanong siya kung ready na ba siyang maging mommy.
Ready is such a big word, pero ayon sa power couple ay hindi naman nila pinipigilan na magkaroon ng anak. Hindi naman daw at in God's time ayon sa kapuso aktor na si Matteo. Hindi lamang iyon, marami-rami ding tagahanga ang nag-alala dahil biglang na-cancel ang concert nito with Bamboo sa S M X Convention Center Clark, Pampanga noong October one pero nalipat ito ngayong October twenty-nine. Kaya naman na-chismis tuloy si Sarah kung baka buntis na ito, pero paglilinaw ni Sarah ay wini-wish talaga niya ito.
Ang building nila Sarah at Matteo ay isang building lamang ito pero may three-story studio ito. Ang meaning daw ng G Studios ay pwedeng Guidecilli o kaya naman Geronimo. Ayon kay Sarah, our dream, our vision has come to life, maraming salamat po. Of course ang asawa ko, malakas ang manifestation niyan eh, nag-umpisa lang po yan sa mga shoot na ginawa namin during lockdown, and then nagkatotoo nga, sabi ko love, magaling ka sa ano as sa lighting, sa pagkuha ng shots, pwede kang maging director.
Nung tinanong kung kaninong plano ang magtayo sila ng studio, sagot ni Sarah naman at, parang biruan lang po before eh. Pero ano eh malaki ang potensyal ng asawa ko, it was all kumbaga laro-laro lamang during the pandemic, dagdag ni Matt. So we started G Productions that produces Sarah's concert also, together with Viva. We decided to do a physical studio kasi wala pang studio dito sa South. The studio, we named it as your creative space in the South, collaborations with different artists, exploring different artists, and nurturing different artists, kumbaga. We can do a T V C, your photo shoots, your dinners, your parties, yung vlog nyo, anniversaries, dance class, Zumba, nagtuturo po akong dance class once a week dito. Aside from being on cam, we want to be active also off cam kumbaga, to also help other artists, give a venue to other artists, explore their talents, and give them a venue to create their content, kumbaga, this is really a larger venue that people can create their content. Ang three-story na G Studios ay mayroong malaking main hall, ilang dressing rooms, podcast room, at iba pa.